Napansin mo ba? Tahimik lang sila. Hindi palasabat, hindi madaldal. Pero sa isang salita lang nila, biglang titigil ang lahat. Mapapaisip ka. Tahimik man sila, pero malalim. At sa video na to, pag-uusapan natin ang kapangyarihan ng katahimikan at kung paano ito nagiging sandata ng matatalino. Sa panahon ngayon, mas pinapansin ang malalakas ang boses. Yung maingay, opinionated, mabilis sumagot. Lalo sa social media, akala mo pag marami kang sinabi, panalo ka. Pero sa totoo lang, mas maraming salita, mas maraming pagkakamali. Araw-araw nakikita natin to. Sa comment section, may taong puro patama. Sa mga meeting, may laging gustong bida. Sa barkadahan, may laging may kwento. Pero minsan, puro hangin. Pero pansinin mo ang mga tunay na iginagalang. Tahimik lang sila. Pero kapag nagsalita, may bigat, may lalim, may saysay. Sabi ni Zeno, ang nagtatag ng Stoicism, "We have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak." Hindi ibig sabihin ng pagiging tahimik ay mahina. Minsan, ito ang tanda ng tunay na karunungan. Ang taong tahimik ay hindi walang alam. Marami siyang iniisip. Marunong siyang makinig. Marunong siyang mag-observe. Sa Stoicism, mahalaga ang self-control. Kung kontrolado mo ang bibig mo, kontrolado mo rin ang damdamin mo. At kapag kalmado ang puso, malinaw ang isipan. Diyan nagmumula ang tunay na desisyong matalino. Halimbawa, sa isang office meeting, ang daming nagsasalita, nagpapagalingan. May nagbanggit ng idea pero hindi pinakinggan. Tahimik lang si Ana, hindi siya palasabat. Pero nung tinanong siya, simple lang ang sinabi niya. "Ang goal natin ay customer satisfaction, di ba? Kung di nila naintindihan yung system, baka tayo ang kailangang mag-adjust." Tahimik ang buong room, lahat napaisip. Kasi yung sinabi niya, simple pero eksakto. Malalim, may direksyon. Doon mo marirealize, hindi sa dami ng salita nakikita ang talino. Minsan, sa isang tahimik na linya, nagbabago ang usapan.
Tahimik lang sila, pero kapag nagsalita, mapapaisip ka. Sila yung mga taong hindi mo basta-basta maaabala. Hindi mo madadala sa drama. Dahil sa katahimikan nila, nandoon ang puwersa. Ang tunay na karunungan, hindi palaging maingay. Minsan, nasa isang tingin, isang salita, isang katahimikan. Kaya kung gusto mong tumibay, kung gusto mong mas maintindihan ang sarili mo, matutong manahimik, makinig, maging kalmado. Gamitin ang katahimikan bilang lakas. Tahimik man tayo, umaasenso rin. Kung gusto mong matuto ng mga ganitong aral, mga simple pero malalim na karunungan, subscribe ka sa Himig ng Karunungan. Kalmado, tahimik, pero totoo.